Hey guys! Buksan natin yung ating ulam ngayon guys. Merong binili si Daddy guys. Oh. Ang sarap ng ating tenga ng baboy. Pasalubong po natin guys. Tenga ng baboy. Kayo din ba ay kumakain nito guys? Ang sarap-sarap niya guys. Oh. Um, ito po ay iinitin na lang natin, no? Ang dami niya guys. Ang dami guys ng binili ni Daddy. So, meron na siyang kasamang soy sauce. Andito sa gilid guys yung ating soy sauce. Ayun. Lalagyan na lang natin yan ng kalamansi at saka sili. And um, that's it. Yun lang ang aking ilalagay. And iinitin ko to guys para mas yummy. So, nainit na natin siya guys. Ayan na siya guys. Oh. So yummy na niya. And meron tayong nakahandang sausawan na may sili, lemon, and yung ating sibuyas. Hindi ko na nilagyan ng kamatis kasi ayaw ni Josh ng may kamatis. Ayan guys, so ang sarap guys niya. Sausaw natin guys ha. Uh, tikman natin. Sausaw natin sa ating maanghang na sausawan. And then tikman. Mm. Mm. Perfect guys. Naanghangan ko, ang dami kong sili na nilagay. Mm. Kain na kayo guys. Kain tayo guys. Mapaparami na naman yung rice natin pag ganito yung ating ulam guys. Oh. Kita nyo yan. Busok kayo. Kain na din kayo. Thank you for watching.